Isang lalaki na may dalang baril ang arestado ng mga tauhan ng Iligan City Police Station 5 sa Barangay Saray, Iligan City. Bandang alas 2 ng hapon nang makatanggap ng tawag ang istasyon mula sa Mobile Patrol Delta 5 sa radyo ng nasabing barangay patungkol sa isang lalaking may dalang baril na nanunutok sa mga taong nasa di malamang dahilan.
24 at around 2:15 in the afternoon, the station received a radio call from the Mobile Patrol 5 informing this station about a male factor having in his possession a firearm, particularly at Purok 5, Barangay Saray, Iligan City. Immediately po, nag-dispatch po tayo ng personnel above mentioned place and which resulted to the successful apprehension of Vladimir male, 34 years old, single, jobless, and a resident of Purok 2A, Barinaot, Barangay San Roque, Iligan City. Kuhanan po siya ng isang caliber 45 Colt MK4 Gold Cap with serial number 761243.
Agad namang rumesponde ang mga tauhan ng Iligan City Police Station 5 at nakumpiska ang isang caliber 45 na may serial number 761248, isang magazine at limang bala ng caliber 45.
Consequently po, napailan po natin siya ng kaso, na-endorse po natin sa Fiscal's Office and yun nga po, nagtuloy-tuloy. Nabigyan po siya ng NPS docket number, apprehended for the crime of violation of RA 10591 with criminal case number 24-29072 with the bail recommended 10,000 pesos for his temporary liberty. And as of now po, yung suspect natin, andun po sa Iligan City Reformatory Center sa BJMP, Tipano, Iligan City. Na-commit noong February 27 po.
Kinilala ni Police Major Felix Inrabago Jr., Station Commander ng Iligan City Police Station 5, ang suspect na si alias Vladimir, 34 anyos at residente ng Barangay San Roque. Ang Iligan City PNP ay mas paiigtingin ang pagbabantay upang makamit at mapanatili ang kapayapaan at kaayusan ng nasasakupang komunidad sa pamamagitan ng paglutas at pagsugpo sa mga ugat ng nangyaring kaguluhan at krimen. Mula dito sa Iligan City Police Station 5, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Danasa Verdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.